Uh, magandang hapon sa inyong lahat, mga viewers, mga subscribers, ano? Andito naman tayo magtitinda ng uh, siomai. Eh, nakahanda na kaming lahat. Uh, lalo-lalo itong uh, si Wingwing, ano? Siyang uh, nagkahalo-halo ng kanin. Si Wingwing. Ay, pakita ko sa inyo si Wingwing, ha? Kalo-kalo. Kalo-kalo ni Wingwing, ha? Yan ang aming master cook ngayon, ano? Uh, inalo nito para magkaroon ng uh, tinatawag natin na uh, Java rice, no? Pero sa amin, tawag namin to kalo-kalo. Okay, so yan si Wingwing, ano? Bumabanat na. Mag-uumpisa na kami sa pagtitinda. Medyo parami na yung tao dito. Ayun, kita natin, no? Uh, parami na. Parami ng tao dito. So, abangan natin ang ating customer na darating dito. Uh, pinatigil yung ating sound na siomai, na siomai, ano? Eh, maingay daw sa kabila uh, nung may-ari ng building, ano, naingayan. Pero hindi na masyadong malakas, ano? Mas malakas pa yung ang sound doon sa kabila, sa katabi nila. Kita, marinig din natin lakas, ano? Pero sa amin, uh, kabilang kalsada na, uh, pinapatigil pa. Uh, wala tayong magawa, no? Kasi ganyan yung mga mayayaman talaga, no? Uh, talagang magawa nilang gusto nila, no? Pero tuloy pa rin ang pag-music ko, pero hindi na masyadong malakas. Ituloy ko to kasi siyempre negosyo natin to eh. Hindi natin pwede itigil to. Okay? Yes, si Jack Lord. Jack Lord, kumusta yung kita? Ha? Si Jack Lord, yung nahingi ng pera, no? Para ibaon sa school. Ah, kawawa na, no, no? Ah, humingi.
Tama na. Pero nga kot. Grabe naman ang spot kala ni Papa Levs ang kot-kot ya.
Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo matilawan, inyo ginibalik-balikan pang masa ang presyo, barato kag saboroso.
Okay, dami tayong customer, ano? Ah, dagsaan yung tao dito.
Pag inyo matilawan, hindi gid pag-inulsulan.
Gutom sa Summarize ni Papa Levs.
Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa.
Oh, guys, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, kararating na natin, ano? Uh, galing sa pagtitinda ng siomai. So, nag-relax-relax muna tayo.
Um, yung pinakita ko sa inyo ng video ay tungkol dun sa pag, uh, uh, patigil sa atin sa pagtugtog uh, ng ating uh, favorite song na uh, Siomai, Siomai Rice, no? I, yung palagi na narinig, ano, ng uh, Tilawi, Tilawi, yan ang nagpapaakit sa akin sa customer eh. Ngunit lumapit sa akin yung anak ng mayaman, mayaman, uh, yung may-ari ng building, no, yung isang binatilyo, uh, pinapatay sa atin yung tugtog, no, yung patay mo yan. Uh, sabi ko, aga pa, five thirty pa lang. Hindi naman gabi ito ah. <laughs> So nagulat ako, no? So wala tayong magawa. Uh, sinunod natin siya para lang sa kabutihan ng lahat, ano. Ngunit uh, nilipat ko ito sa harap at pinatugtog <laughs> ng mahina na hindi na malakas, ano. Pero hindi naman masyadong malakas yan. Kasi sa kabila nga, sa tabi nila, sabi ko kanina, na mas malakas yun eh. Yung nagtitinda doon sa kabila nila, sa ilalim ng kanilang tinitirahan. Sila yung may-ari ng building doon sa kabila eh. So medyo may kapangyarihan, wala tayong magawa. Medyo mababa lang tayo. So sundin natin kung ano man ang kanilang uh, uh, utos para wala na tayong uh, uh, ang tawag natin, yung gulo, ano? Iwas tayo ng gulo. <laughs> Pero tuloy pa rin ang pagtitinda ng siomai. So, salamat sa inyo pagpapanood, mga subscribers, mga viewers. Uh, well, let's obey sa mga bagay na sa kabutihan ng lahat, ano? Uh, sunod tayo. So, nagulat ako. Patayin. Akala ko <laughs> sino patayin. Patayin pala yung sound ko, ano. Okay, so thank you very much and God bless you all. And uh, we'll see you in the next vlog. Okay, bye-bye.